Alam nyo ba na pwede makapag-ihaw ng tamban kahit hindi gumamit ng uling? Napakasimpleng paraan lang. I'll show you. Una, budburan ng maraming asin ang kawali. Dapat tamang lakas lang ng apoy para alalay lang din ang pagkaluto. Ilagay isa-isa ang tamban. Dapat maayos ang pagkalagay para pantay ang pagkaluto. Nag-crave kasi ako nang makita ko sa palengke ang sobrang preska ng tamban. Kaya napabili ako at naisip ko ngang iihaw ito. Ayaw ko naman gumamit ng uling kaya ito ang ginawa ko. At mas madali nga lang din ang proseso dito. Hindi mo na kailangan maghintay ng matagal dahil 20 minutes lang ay pwede na ito lantakan. Tig 10 minutes kabilaan. O di ba, ang bilis at masasabi mong craving satisfied talaga. Pwede nyo rin ito subukan. Less hassle na, wala pang kuskus balungos. Yummy!